Ang pagiging isang Muslim ay hindi maging dahilan sa kanya ang kanyang trabaho nang sa ganun ay hindi niya maalala si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapag dumating ang oras ng sala natin, nararapat sa isang tao na ipagpaliban niya ang anumang gawain, anuman ang kanyang trabaho, anong negosyo, sapagkat mas mainam ang pagsasala sa anumang bagay dito sa mundo. Ito ay malaking payo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga alipin na sila ay nagsusumikap dito sa mundo, at the same time ay hindi nila kinakalimutan ang pagsamba nila kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat ito ang napakalaking tubo ng isang taong negosyante. Kapag ang nagninegosyo ay hindi niya kinakalimutan si Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi mo alam, kapatid, yang pagsasala mo, yan ang nagbibigay ng baraka sa iyong negosyo. Pero yung pag-iwan mo ng sala, yan ang naghahatak sa biyaya mo nang sa ganun mas lalong kumonti ang biyaya na matatanggap mo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sala, mga kapatid, ito ay nagpapabaraka sa biyaya ng isang tao, sa kayamanan ng isang tao. Pero kapag ang isang tao, wala na siyang ginawa dito sa mundo kundi makamundong bagay, pagninegosyo, pinabayaan niyang limang beses na pagsasala, alalahanin mo, kapatid, ang iyong hanap buhay ay walang baraka. At nawa'y ibilang tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga tao na kahit gaano sila kabisi sa kanilang mga trabaho, sa kanilang mga tungkulin, sa kanilang mga negosyo, ay sinisikapan pa rin nila na makumpleto nila ang limang beses na pagsasala, sapagkat ito ay obligado sa isang mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na isagawa niya ang limang beses na pagsasala. Pagdating sa kabilang buhay, itatanong sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kung bakit hindi tayo nagsala ng limang beses.